Are you ready to eat? Because Davao Baka is here to take Cebu by storm.
My goodness.
Are you ready to eat? Because Davao's trending lechon baka is here to take Cebu by storm. Here's the thirty to taste of Cebu. It's not just lechon.
Diba? Alright, so mga kamedya na ako, talagang tested and proven ang lechon baka ng The Roasters na galing pang Davao, trending na lechon baka. But anyway mga kamedya, nasa tabi ko ngayon si Sir Mark at tanungin natin si- siya kung paano nagsimula ang The Roasters Lechon Baka.
Okay, so yung The Roasters Lechon Baka, nag-start siya originally sa Davao. Last year lang po, nung April. So ngayon, all over Mindanao, meron ng thirty branches.
Wow.
So ganun po kabilis yung dumami yung si The Roasters. Ngayon naman po sa Cebu, meron na tayong open dito sa first, yung nag-open sa Banawa.
Ah.
And then meron na din sa Basak Lapu-Lapu. And dito, Pardo. Ah, dito tayo ngayon sa, yung store na to, dito to sa Kinasangan Pardo, beside ng three sixty Pharmacy. And meron na din open ngayon sa Canduman, sa Mandaue, ah, Kabankalan, and Consolacion, meron na din po. And meron na din po soon to open. Maraming mag-open. So, yun yung pinaka-excited namin kasi um, dumarami yung ano, yung branch ng The Roasters dito sa Cebu. At saka meron po, Lagtang Talisay, March four, four P M, ang grand opening po ng Talisay.
Oh. March four. Ay.
Yan.
So maraming salamat, Sir Mark, na pinaalam niyo sa amin na talagang ang bilis dumami ng The Roasters Lechon Baka dito sa Cebu.
Yes.
Kauna-unahang ano, yung ano nga sabi nito ah, yung store na mal- eh, lang, yung parang pinalempo or pinalechon manok, parang ganun yung style, di ba?
Yes. Ah, ganun po yung concept.
Kasi, oh, di ba ganun yung concept. So pangmasa yung presyo for only three hundred ten pesos, good for two to three people.
Yes. Sulit na sulit.
Sulit na sulit. Pangmasa talaga mga media. Dine in or take out. At saka available po ba sa online like Grab, Food Panda?
Soon po, wino-work out po namin yung uh, permits namin para ma, ma uh, soon meron na tayo sa Food Panda.
Oh. So for the meantime, pick up lang muna. Pupunta lang sila sa mga store.
Yes, pick up lang. Sa, sa store, opo.
Ayun mga kamedya. So ano pang hinahantay nyo? Nako, halina at tikman nyo ang The Roasters Lechon Baka sa maraming branches dito sa Cebu Province. By the way, Sir Mark, sige, invite mo yung mga viewers natin.
Yes, sa mga viewers pa po na hindi pa nakakatikim ng Lechon Baka ng The Roasters, visit na po sa mga branches namin. Open na po kami. Um, dito sa Pardo, uh, open po kami from ten A M to one uh, P M. So meron po kaming lunch. And sa dinner po, four P M to ten P M. And other branches po, uh, since uh, kaka-start lang po, four P M at saka ten P M pa lang. And uh, soon, uh, maybe other branches will serve lunch din po.
Ayun mga media, maraming maraming salamat na pinanood yung video nito and nako, try nyo na po The Roasters Lechon Baka. Thank you so much for watching and see you on my next vlog.
Yes!
Bye-bye!
Let's go!
<laughs>